Pag-ibig sa Tinubuang Lupa ni Gat Andres Bonifacio. Ang tulang ito ay binubuo ng dalawampu't walong saknong. Ang inyong mapakikinggan ay ang ilan lamang sa mga saknong ng tula at ang pagpapakahulugan sa talinghagang taglay nito. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa, wala na nga, wala. Pagpupuring lubos ang palaging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumathat, sumulat, kalakhan din niya'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang nagkupkop. Dugo, yaman, dunong, katiis at pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit? Alin ito sa sakdal na laki na hinahandugan ng buong pagkasi, na sa lalong mahal na kapangyayari at ginugugulan ng buhay na iwi? Ay, ito'y ang inang bayang tinubuan. Siya'y ina't tangi na kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw, nagbibigay init sa buong katawan. Narito ang pagpapakahulugan sa mga piling saknong ng tula. Unang saknong, ipinababatid na ang pinakamalalim na pagmamahal ay ang pagmamahal sa sariling bayan. Pag-ibig itong hindi na mapapantayan ng iba pang uri ng pag-ibig sa mundo. Ikaapat na saknong, ang mga karapat-dapat sa inang bayan ay ang nagsisipag-awit, tumutula o sumusulat ng mga berso upang mabigyan ng walang humpay na papuri at maipakita ang pagkadakila ng kanyang inang bayan. Ikalimang saknong, ang pagmamahal sa sariling bayan ay isang mabigat na antas ng pag-ibig, sapagkat kalilimutan mo ang iyong sariling yaman, dunong at paghihirap upang maialay ang iyong buhay sa bayan.
Ika-anim na saknong. Ang ating tinubuang lupa ay nararapat na handugan ng ating wagas na pagsinta. Katumbas man nito'y ang ating iniingatang buhay. At ikapitong saknong, ang bayang ito ang nagbigay sa atin ng buhay, gaya ng isang ina na pinagmulan ng sanggol na hinandugan ng buong pagmamahal upang matamasa ang ligtas at maginhawang buhay.